Shurutu jam'il mudhakkaris salim. Mga kondisyon ng jam'ul mudhakkaris salim. Ang una, an yakuna mudhakkaran, dapat siya ay tumutukoy sa masculine, sa lalaki. Ang ikadalawa, an yakuna akilan, dapat siya ay may isip. Ang ikatlo, an yakuna khaliyan min alamati ta'nis, dapat wala sa kanya ang mga palatandaan na pangbabae. At ang panghuli, an yakuna khaliyan min at-tarkib, dapat siya ay hindi murakkab, hindi binubuo ng dalawang salita. Misla Muslim. Ang halimbawa na pwede gawing jam'ul mudhakkari salim ay ang Muslim. Bakit? Fahuwa mudhakkarun, dahil siya ay tumutukoy sa lalaki, akilun, may isip, khalin minat ta'nis, at wala sa kanya ang palatandaan na pangbabae, wat tarkib, at hindi siya binubuo ng dalawang salita. Fayujma'u jam'a mudhakkarin salim, pwede siyang gawing jam'ul mudhakkari salim, ang Muslim magiging muslimuna.